Mga pare ko, panoorin niyo po itong ating video dahil maganda po yung ating topic at sana po ay mapanood po ito lahat ng may motor, lalong lalo na po yung mga newbies pa lamang at mga baguhan pa lang po sa pagmumotor. Dahil yung topic po natin ay yung ikaliligtas po nitong ating makina sa disgrasya. Dahil nga po panahon na naman po ng tag-ulan at usong-uso naman po yung baha. Tulad lang po nito nakaraang baha, naku po, ang dami po nagpost sa Facebook na nalubog po yung kanilang motor sa baha. At pati na rin po yung mga shop, ayan, piniplex po nila yung motor na nire-repair nila, nililinis nila, ginagawa nila, at dahil nga po nalubog sa baha. Pero dito po ako nabahala sa picture po na yan na nabali po yung kanyang connecting rod. So yan na po yung pinaka worst na mangyayari dito sa ating motor pag nalubog po sa baha. Dahil yan po yung tunay na gastos na malala, dahil hindi po yan makukuha sa mga linis-linis lamang. Upang mapalitan po natin yung connecting rod, ay kailangan po nating biyak makina. Nangyayari po yan pag nagkaroon po ng hydrolock. Yan, tandaan nyo mga pare ko, hydrolock itong inyong makina dito sa kanyang internal combustion engine. Sa halip po kasi na gas and fuel, eh tubig baha po yung pumasok dito sa loob ng inyong makina. At ang tubig, hindi po yan compressible, kundi yung gas lamang po. So pag ang nangyari, ini-start nyo at may tubig po dito sa loob, kinik-start nyo or either naman electric start, ang i-compress po ng ating piston ay tubig. So ang tubig hindi po siya compressible. So tutukod yung ating piston at the same time is yung ating connecting rod. So ang pinaka weakest point po na part yan ay yung connecting rod, kaya siya po ang mababali. Ito po kasi yung pinaka-worst na mangyayari sa ating motor pag nalubog po sa baha, itong hydrolock disaster. Hindi po tulad ng electronics, electrical, C V T, throttle body, air filter, et cetera et cetera. Ayan, makukuha po yan sa linis-linis lamang. At uh, kung mayroon man po siyang papalitan na pyesa, external po yan, nasa labas po yan, eh huhugutin lang po natin yan at papalitan. Kumbaga, napakadali po. Hindi po tulad ng hydrolock disaster, ayan, biyak makina po yan. At ito po ang inyong gagawin upang hindi madali ng hydrolock itong inyong makina. At meron po tayong dalawang senaryo. At ang unang senaryo, syempre ay nakapark po itong ating motor at nabaha po siya. Kumbaga, lampas po, inabot po hanggang dito sa bangko. Automatically, hindi nyo po siya pwedeng i-kickstart or electric start. Wag na wag mga pare ko, dahil posible po yung pinasok ng tubig Then pangalawang senaryo po ay inilusong nyo po sa baha. Kumbaga akala nyo, kaya nyo, tinry nyo, baka sakali na malampasan nyo. Eh ang problema, pagdating sa gitna, tumirik po kayo. Eh ang tubig eh hanggang dito. Kumbaga lubog po itong tambutso at kalahati po ng inyong makina. Pag ganyan mga pare ko, wag na wag nyo pong i-start, kickstart or electric start. Kasi isipin nyo, uy, hindi naman siya inabot yung aking air filter. Eh okay lang yan, baka hindi naman siya pinasok ng tubig. Ang kaso mga pare ko, baka po kasi pala bukas itong inyong exhaust valve at doon po pumasok ang tubig. Kaya ang pinaka-the best gawin, yung mga nalubog talaga bago dalhin sa shop ay i-drain nyo muna po yung tubig sa pamamagitan ng pagtanggal ng spark plug at dito nyo po siya i-drain. At ganoon din naman po sa mga namatayan na lumusong sa baha, itabi nyo muna po inyong motor sa tuyong uh, lugar at saka nyo po buksan itong inyong spark plug. Pagkabukas po nito, ayan, pwede nyo na po siyang i-kickstart muna at tingnan nyo kung may tubig. So kung may tubig, ayan, pwede nyo po siyang tuyuin sa pamamagitan lang po ng pag-kickstart. Pwede nyo nga rin po siyang lagyan ng apoy sa loob, yung uh, kumbaga yung lighter po na mahaba para po siya matulungang matuyo. So pag sigurado na po tayo na wala po siyang tubig, ibalik lang po natin yung ating spark plug. Ayun na po, pwede na po nating i-try start tong ating motor in a safest way. So ayan mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po ma-share nyo po to sa mga kapwa natin rider, especially po sa mga baguhan pa lang po sa pagmumotor, itong hydrolock disaster upang maiwasan pong masira yung kanilang motor sa panahon ng tagbaha. Kumbaga, sharing is caring.